Lord, please bless my plan today. Lord, salamat sa isang magandang araw. Salamat sa isang araw na pagbibigay niyo sa akin ng inyong proteksyon at pagmamahal. Salamat sa laging pagsama niyo sa akin. Salamat laging nakahanda kayo para ako'y tulungan. Alam ko na makakasama ko na naman kayo dahil ang araw na kasama kayo ay isang buong araw na puno ng pagpapala, puno ng mga magagandang bagay, puno ng proteksyon na para sa akin at para sa aking pamilya. Panginoon, marami po akong gustong gawin, marami po akong naiisip na gawin sa araw na ito at sa araw na paparating. I-bless mo po ang lahat ng aking mga plano ngayon. I-bless niyo rin po ang bawat bahagi ng aking plano. I-bless niyo po ako ng mga ideas, mga bagong bagay na pwedeng gawin na gusto ko. Lord, ilagay niyo po sa way ko ang mga tamang tao na tutulong sa akin. Ilagay niyo po sa akin buhay ang mga tamang tao na magiging guide ko sa na pwedeng i-share sa akin ang mga learning na nasa kanila, sa mga bagay na nasa kanila at mga bagay na natutunan nila sa kanilang mga buhay. Panginoon, ibigay niyo din po ang mga bagong opportunity sa aking buhay, mga bagay na kailangan ko po sa aking plano, mga bagay na kailangan ko po na sa akin para makatulong po sa akin. So I am asking you, Lord, to please bless my plan. Bless niyo po ang aking mga dadaanan na experience, mga pangyayari na nas, sana po hindi po mabigat sa akin. Lord, panatilihin niyo po akong malakas. Ilayo niyo po ako sa mga sakit at mga viruses na nagkalat sa labas ngayon. Protektahan niyo po ako ng buong araw ngayon at sa mga araw na paparating, Lord. Patuloy niyo pong bigyan ng solusyon ang aking mga problema. Patuloy niyo po akong bigyan ng wisdom. Turuan niyo po akong maging hinahon. Turuan niyo po akong maging focus sa vision na ibinibigay niyo sa akin para sa aking mga plano sa aking buhay. Kayo na din po ang bahala sa aking pamilya, Lord. Alagaan niyo din po sila at i-bless araw-araw ng kanilang buhay. Bigyan niyo din po sila ng protection. Bless them also with your guidance and direction, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen.